Tinira ko na nga yung mahilaw.
Ano, may kambing pa. Hello. Oh. Nangunguha ka rin ng sili. Nagnanakaw ka ng sili. Guys, mangunguha na tayo ng sili. Ano? Dami sili, ano? Oh, di ba? Oh, puro sili yan hanggang dun. Ayan natin. Ayan, oh. Siling. Ang tawag sa inyo niyan, siling demonyo. Ano, ang daming puro siling demonyo. Ayan, oh, may nangunguha na dun sa dulo. Pipiliin lang natin yung mga hinog. Ito. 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 O, di ba? Oh. Ano lang tayo lalagyan, oh. Ha? Oh, di ba? Ang dami sili. Ito yung tinatawag na siling demonyo. Ha? Ano, mimitas na ako. Kaya, kumukuha ako ng mga hinog-hinog lang yung pwede na.
Diba, dami yung nilabas niya kahapon.
Oo nga. Dami sili, oh.
Tinira ko na nga yung mahilaw.
Ito sa baba, oh. Dahil mga bunga. Pero pipili lang tayo ng mga hinog. Tatanim natin. Ano, may kambing pa. Hello. Oh. Nangunguha ka rin ng sili. Nagnanakaw ka ng sili. Tama na to. Meh.
Meh! Dami palang kambing dito sa kabila. Oh, ang dami oh. <laughs> Iba may-ari niyan? Ah. Wow, ang dami na nito. Kumuha lang tayo guys ng ano, kaunti. Tatanim ko para meron tayong ano sa ano. Galing ko ng Cavite.
Pala dito ano, ano.
Labuyo. Iyan ang totoong labuyo.
Pinakalupit ano.
Uy, puro okra pala to. Ayos, may tanim din pala silang okra.
Wala na, huli na yung okra na, okra na yan.
<laughs> Buti na ng tag-ulan niya. Okay na to. Hindi ko na mauubos to eh.
Lagay ko kasi.
Yan ang maanghang. Ito malagay sa suka, masarap.
Lagay ko to sa ano, sukaan. Bili ako ng yan na yung binibenta eh.
Iba pala may-ari niyan, yung ano na yan. Tapos yun, babuyan. Oo. Tara. Mamaya punta tayo dun sa babuyan. Tapos ito yung ano, yung fish pan dyan, no. Na pangkain lang yung tilapia.
Hi guys!
Good morning daw.
Morning!
Liligo muna kami sa ano, sa swimming pool. Meh! Ang daming kambing.
Hugas muna tayo.
Ayun oh.
Dito na tayo sa pool?
Oo, dito tayo sa pool.
Hindi na tayo akyat doon kasi inilas natin.
Tingnan ko lang itong isda kung marami. Ay marami, maano yung tubig ngayon oh. Maraming tubig ngayon.
Tubigan na si tatay eh.
Oh, hindi kita isda.
Kagahapon kasi, binawasan niya kasi mahirap na siya maghuli.
Ay may namatay na isa, maliit.
Ano nga, meron.
Pero ang lalaki ng tilapia dyan, isipin mo, halos 1 kilo isa.